Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw, ang Bible verse na ating tatalakayin ay ang Matthew chapter six verses sixteen to eighteen. So, medyo mahaba to, so proceed na lang tayo dun sa Tagalog version. Sabi rito, kapag kayo'y nag-aayuno, huwag kayong magmukhang malungkot tulad ng mga mapagkunwari. Hindi sila nag-aayos ng sarili upang mapansin ng mga tao na sila'y nag-aayuno. Tandaan ninyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Sa halip, kapag nag-aayuno ka, maghilamos ka, lagyan mo ng langis at ayusin mo ang iyong buhok upang huwag mapansin ng mga tao na ikaw ay nag-aayuno. Ang iyong ama na hindi mo nakikita ang tanging nakakaalam nito o makakaalam nito. Siya na nakakita ng ginagawa mo ng lihim ang siyang magbibigay ng gantimpala sa iyo. So, itong ano na to, Bible verse na to is all about fasting. So, yung ngayon, yung tatalakayin natin is kung ano ba yung katuruan ni Jesus patungkol sa fasting. So, matatandaan natin na may scene sa Bible na yung, yung parang may pinapangaralan, may tinuturuan si Jesus Christ sa bundok. Yung parang nagtutok siya doon, nagle-lecture siya doon about fasting. So, para mas mapalawak pa itong Bible verse na ito is proceed tayo sa ating teaching. Number one, fasting should be as normal as a prayer. So, sa ating mga Christians is normal na yung prayer, di ba? So, yung fasting daw, kailangan gawin din nating normal na sa buhay natin as prayer. Kasi, most of us, kasi ano, hindi tayo sanay sa fasting or hindi tayo maagang na-introduce sa fasting kaya hindi tayo nasanay na gawin yun. So, dapat pala yung prayer natin is may kaakibat siyang fasting. May kasabay na fasting kasi parang dun mas lumalapit yung loob natin kay God. Parang um, yung fasting na yon is another way to hindi lang to cleanse our body but also to cleanse our soul, di ba? Yung kapag nagfa-fasting kasi tayo is nakafocus lang tayo kay God. Humihingi lang tayo sa Kanya ng guidance and sa Kanya lang tayo nakafocus. Kaya mas lumalalim din yung relationship natin sa Kanya kapag nagfa-fasting tayo. Number two, fasting is one of God's means to reward us. So yung fasting, di ba sabi nga rito, wag, upang wag mapansin ng mga tao na ikaw ay nag-aayuno, ang iyong ama na hindi mo nakikita ang tanging makakaalam nito. So, kapag nag-aayuno tayo in secret and nakikita yon ni God, yung siya lang ay nakakakita. Kapag nakikita niya na ginagawa mo yon para mas mapalapit sa Kanya, and ginagawa mo yon dahil sa para sa ikapupuri niya is bibigyan ka niya ng reward. Siya mismo yung maggagantimpala sa'yo. Hindi ka makakakuha ng um, compliment sa iba. Kasi hindi naman tayo nagfa-fasting para magyabang, di ba? Hindi tayo nagfa-fasting para sa compliment ng iba, para mapansin tayo ng ibang tao. Kailangan, lagi nating tatandaan na kapag magfa-fasting tayo, is dapat nilalayon nating makausap natin si God, si Jesus Christ, si Lord God, makausap natin siya, humingi tayo ng gabay sa Kanya, and humingi tayo ng grace niya, di ba? Para mas makleanse pa yung soul natin, pati na rin yung body natin, di ba? Kasi kaya nga tayo nagfa-fasting kasi may ginagol tayo towards, towards our God the Father, di ba? So, kailangan doon tayo nakafocus para mabigyan tayo ng reward, magantimpalaan tayo. Hindi yung gantimpala na makukuha mo dito sa mundo natin, yung mga makamundong gantimpala, di ba? Si Lord God lang nakakaalam kung ano yung gantimpala na nararapat sa atin and ibibigay niya sa atin when the right time comes. Number three, fasting must be done in secret. So, ayun nga, gaya ng sabi ko kanina, kailangan hindi na mapansin ng mga tao na nag-aayuno ka. Hindi mo kailangan ipagmayabang na nag-aayuno ka kasi kapag ginagawa mo siya in secret and si God the Father lang ay nakakakita sa'yo, mas ano ka niya, mas bibigyan ka niya ng reward kasi nakikita niya na ginagawa mo yon ng walang kapalit, ng walang kapalit na makamundong bagay. Ginagawa mo yon para hindi kumuha ng atensyon. Ginagawa mo yon para, but instead, ginagawa mo pala yon para sa ikapupuri niya, para mapalapit yung loob mo sa kanya, para magkaroon kayo ng mas malalim na komunikasyon, para mas magkaroon ka ng focus sa kanya. So, kapag ginagawa natin siya in secret, is mas nagiging effective siya, di ba? So, kailangan fasting must be done in secret. So, ngayon naman is proceed tayo sa ating application. Number one, schedule fasting at least once a month. So, di ba kapag nagda-diet tayo, yung ako, katulad ko nung pandemic, nag-ano ako, nag-workout ako, nagda-diet ako. And tinatry ko mag-fasting, nagagawa ko naman siya. Kunwari, yung low-carb intermittent fasting, di ba may mga ganyan tayo. Yung sixteen eight, ganyan, yung twelve twelve fasting. So, kapag nagagawa natin para sa mga physical bodies natin, para sa health natin, is dapat nagagawa rin natin yung fasting natin na nakafocus kay God. Hindi yung ano, naka, nagfa-fasting tayo para sa sarili natin. Dapat para kay ano, God, para sa relationship natin sa Kanya. For the betterment of our relationship with Him. So sabi rito, schedule fasting at least once a month. So gaya nga ng nabanggit ko sa devotion kahapon yata or ng isang araw. Yung fasting, hindi mo yan kailangan biglain. Like for example, sabi nga rito, schedule fasting at least once a month. So pwede mo siyang simulan ng isang beses sa isang buwan. Tapos, kapag kaya mo, gawin mo siyang dalawang beses sa is-, dalawang beses sa isang buwan. Then, kapag nag-a-adjust na yung ano mo, yung sarili mo, nag-a-adjust na yung katawan mo, lahat, buong mental, buong ano mo, well-being mo, gawin mo na siyang once a week, di ba? So, ano naman yun eh, mag-i-improve at mag-i-improve ka dyan. Hindi ka pwedeng, um, sabi nga, huwag mo hayaan yung sarili mo na, ano lang, passive lang. Yung nandyan ka, kung nasan ka ngayon, nandyan ka hanggang bukas, hanggang sa susunod. So, kailangan nag-i-improve. Kaya ayan, sabi dito, schedule fasting at least once a month. Hindi sinabing ilimit mo yung sarili mo sa once a month. At least once a month. Number two, receive miracles through fasting. So sabi nga, di ba, si God the Father, siya lang yung nakakakita dapat na nagfa-fasting tayo. And siya yung maggagantimpala sa atin, di ba, once nag-fast tayo. Kaya sabi rito, receive miracles through fasting. So, ang swerte nga natin eh, kasi hindi lang isa yung magbe-benefit sa atin kapag nag-fasting tayo. Hindi lang yung katawan natin, hindi lang yung whole well-being natin, di ba? Kasi nagbe-benefit din yung spiritual natin, yung, um, kumbaga in a spiritual aspect. No? Mas nag-i-improve yung relationship natin kay God kasi kapag nagfa-fasting tayo is nakafocus tayo sa Kanya. Kaya nga sabi, di ba, kapag nagfa-fasting dapat kay God ka lang nakafocus. Sinasantabi mo yung ibang bagay, di ba? Kasi sa Kanya lang dapat. And kapag ganun yung ginawa natin, mas marami tayong marireceive na gantimpala. Kaya nga sabi rito, receive miracles through fasting. And number three, set aside our comfort during fasting. Ayan nga, nabanggit ko na kanina. Lahat ng importanteng bagay sa atin, lahat ng mga luho natin, kahit yung mga pagkain na gusto natin, di ba napakahirap tumanggi sa pagkain, alam natin yan lahat. Lalo tayong mga tao, lalo tayong mga Pinoy, mga kanin, masasarap na ulam. So, kapag nagpa-fasting tayo, is sineset aside natin yung comfort natin. Lahat ng gusto natin, lahat ng luho natin. So, Kaya dapat, 'di ba, parang pag inisip natin kapag ginagawa natin siya in secret, and kaya pala nating iset aside lahat ng yon para lang kay God, 'di ba? Is napakalaking ginhawa or parang matutuwa ka na lang na ay kaya mo pala, kaya ko pala, 'di ba? So ayan, kapag nagfa-fasting tayo is dapat iset aside natin yung mga comfort natin during fasting, especially yung mga pagkain nga na gusto natin. And ayun, sana or I hope na itong mga teaching and application na ito is ma-apply natin sa mga sarili natin, gamitan natin ng proper wisdom or proper knowledge, ng understanding and ng wisdom, nang sa gayon ay mas mapalapit pa tayo lalo kay Lord God and kay Jesus Christ.